Ah. Classic mami. Yo, wala mga kuys, so ngayon nandito tayo sa may kahabaan ng Zaragoza mga kuys. So dinayo nga natin ang nag ang kauna-unahang uh, Maming Gala. Yan mga kuys, nung hindi pa uso yung mga pares, mami sa mga kanto-kanto mga kuys. So meron na nito. Ito nga yung uh, Ambet Bulaluhan. Yan. So marami ng upgrade na nangyari mga kuys. Pero ito pa rin namamayagpag ang kauna-unahang uh, Maming Gala na kung tawagin na yan mga kuys. So corner lang sila dito ng Delpan. Ayan, sa uh, katapat ng seven eleven at yung ospital ng San Andres mga kuys. Actually, talagang nasa kanto lang sila. Pag nakita nyo na, ayan yung flyover mga kuys. Ayan, oh. Ah, makikita na. At ito na yung Ambet. Yan. So tara, samahan nyo ako. Alamin natin kung ano yung mga food trip nila dito. Let's go! Hello, Kuya Ambet. Magandang gabi po.
Hello po, magandang gabi din po.
Ayun, oh. Ayun. Kuya Ambet, ito ba yung bagong branch mo?
Opo, ito po.
Ayun, oh. Kuya Ambet, uh, ano yung mga menu mo ngayon dito?
Ganun pa rin po. Mami, buto-buto, bulalo, overload, bulalord. Ano po, amin natin.
Lula Lord. Kuya Ambet, ano yung pinaka-budget meal mo rito?
Yung mami, fifty pesos lang po.
fifty pesos lang.
Hmm.
Kuya Ambet, sa mga mga kapanood nito, saan nila malulukit tong Ambet Bulaluhan?
Malapit lang po ito sa Delpan Police Station.
Delpan Police Station.
Oo, harap po siya ng Gat Andres Hospital.
Kuya Ambet, pa-order ako ng overload mo na, mami.
Okay.
Thank you po. Ah. Classic mami. Kuya Ambet, magkano yung classic mami mo?
Overload po yan.
Ah, overload. Magkano yung kaya?
Opo. one ninety.
one ninety mga kuys. Ayan, no? one hundred ninety pesos mga kuys. Meron na siyang bone, meron na siyang bone marrow tapos mami.
Yeah, kanin.
Ay, grabe, oh. Solid. At ito na nga mga quiz yung in-order natin dito kay Kuya Ambet Bulaluhan na dating nasa Asuncion.
Mm.
So ngayon nandito na sila sa may Zaragoza. Ito yung bagong branch niya. Ito nga yung in-order natin yung kanilang uh, Mami Overload with bone marrow. For only one hundred ninety pesos mga quiz, tignan nyo naman. May mga litid, tapos yung bone marrow, tignan mo, laki oh. Eh, diba? Grabe. Yan. So ika nga dito ni Kuya Ambet, ito yung pinakamasarap sa kanya, yung mami. So tara, tikman natin mga kuys. Pero bago yan, bigyan natin ito. Oh. Konti lang kasi medyo manghang to eh. Yan. Tapos, ayan oh. Yan. So tara. Tikman natin yung sabaw. Mm. Mabisa, sabaw pa lang ha. Mm. Try natin yung laman. Ayan oh.
Mm. Yung litid niya guys, tsaka yung laman, napakalambot. Grabe oh. Woo! Mami. Mm. Grabe. Iba yung atake nung mami niya. Parang kumakain ng wonton. Grabe. So try naman natin sa kanin. Ayan oh. Try natin dito. Isa pa. Sabaw. Mm. Grabe mga kuys, no? Mapakanin o plain mo siyang kakainin. Bagay na bagay. Napakasarap. Lalong-lalo na napakasarap nito kung malamig yung panahon, tag-ulan. Grabe to. Mm. Solid, oh. Woo! Mm. Sobrang napakalambot talaga ng meat niya mga kuys. Tapos yung lasa nung baka, talagang lasa, talagang lasang-lasa mo. Dahil nga rin siguro gawa ng yung buto na pinakuluan dito. Grabe. Talagang one hundred ninety pesos mga kuys, panalo na to. Ayan, solid, oh. Kaya sa mga gustong pumudrip dito kay Kuya Ambet, na kung na mas kilala sa Maming Gala nung panahon nga na wala pang pares. So dito na lang sila matatagpuan sa may kahabaan ng Zaragoza, corner Delpan, sa harap nitong seven eleven at San Andres Hospital mga kuys yan. So open sila dito ng twenty-four hours mga kuys, kaya anumang oras dumayo kayo rito, dumayo kayo rito, eh makakapag-food trip kayo. So paano mga kuys, hanggang dito na lang. Tutuloy ko na yung food trip namin.